Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ipinangako ng Diyos na bibigyan niya ng anak na lalaki si Abraham. Genesis Kapitulo 17, versikulo 15 hanggang 17. At sinabi ng Diyos kay Abraham, "Tungkol kay Sarai na iyong asawa ay huwag mo nang tatawagin ang kanyang pangalang Sarai, kundi Sara ang magiging kanyang pangalan. At akin siyang pagpapalain at saka sa kanya'y bibigyan kita ng anak. Oo, siya'y aking pagpapalain at magiging ina ng mga bansa. Ang mga hari ng mga bayan ay magmumula sa kanya." Nang magkagayoy, nagpatirapa si Abraham at nagtawa at nasabi sa kanyang sarili, "Magkakaanak kaya siya na may 100 taon na? At manganak pa kaya si Sara na may 90 taon na?" Genesis, Kapitulo 17, versikulo 21 hanggang 22. Ngunit ang aking tipan ay pagtitibayin ko kay Isaac na iaanak sa iyo ni Sara sa nakatakdang araw sa taong darating. At nang matapos na makipag-usap sa kanya, ay napaitaas ang Diyos mula sa piling ni Abraham. Walang makapipigil sa gawaing pinagpapasyahang gawin ng Diyos. Katatapos lamang ninyong marinig ang kwento ni Abraham. Siya ay pinili ng Diyos matapos niyang wasakin ng baha ang mundo. Ang kanyang pangalan ay Abraham, at nang siya ay 100 taong gulang na, at ang kanyang asawang si Sara naman ay 90, ang pangako ng Diyos ay dumating sa kanya. Ano ang ipinangako ng Diyos sa kanya? Ang tinutukoy sa kasulatan ang ipinangako ng Diyos. At akin siyang pagpapalain, at saka sa kanya'y bibigyan kita ng anak. Ano ang pinagbatayan ng pangako ng Diyos na bigyan siya ng isang anak na lalaki? Ibinibigay ng kasulatan ang sumusunod na pahayag. Nang magkagayoy, nagpatirapa si Abraham at nagtawa, at nasabi sa kanyang sarili, "Magkakaanak kaya siya na may 100 taon na? At manganak pa kaya si Sara na may 90 taon na?" Sa madaling salita, masyado nang matanda ang mag-asawang ito para magkaanak.
At ano ang ginawa ni Abraham matapos ipahayag ng Diyos ang kanyang pangako sa kanya? Tawang-tawang nagpatirapa si Abraham at sinabi niya sa kanyang sarili, magkakaanak kaya siya na may 100 taon na? Naniwala si Abraham na ito ay imposible. Nangangahulugang naniwala siyang ang pangako ng Diyos sa kanya ay isang biro lamang. Mula sa pananaw ng tao, ito ay hindi magagawa ng tao at gayon din, hindi ito magagawa ng Diyos at imposible para sa Diyos. Marahil kay Abraham, ito ay katawa-tawa. Nilikha ng Diyos ang tao, ngunit hindi niya alam na ang isang taong sobrang tanda na ay wala ng kakayahang magsilang ng mga anak. Iniisip ng Diyos na maaari niya akong pahintulutang magkaanak. Sinabi niya na bibigyan niya ako ng isang anak na lalaki. Siguradong imposible iyon. Dahil dito, nagpatirapa si Abraham at tumawa habang inisip na, imposible, binibiro ako ng Diyos, hindi ito maaaring maging totoo. Hindi niya sineryoso ang mga salita ng Diyos. Dahil dito, sa paningin ng Diyos, anong uri ng tao si Abraham?
Matuwid.
Saan nakasaad na siya ay isang taong matuwid? Iniisip ninyo na ang lahat ng tinatawag ng Diyos ay matuwid at perpekto at mga taong lumalakad kasama ang Diyos. Sumusunod kayo sa doktrina. Dapat niyong makita ng malinaw na kapag itinatakda ng Diyos ang isang tao, hindi niya iyon ginagawa ng walang dahilan. Dito, hindi sinabi ng Diyos na matuwid si Abraham. Sa kanyang puso, ang Diyos ay may mga pamantayan sa pagsukat ng bawat tao. Bagaman hindi sinabi ng Diyos kung anong uri ng tao si Abraham, pagdating sa kanyang pag-uugali, anong uri ng pananampalataya sa Diyos ang mayroon si Abraham? Medyo mahirap ba itong maunawaan? O malaki ba ang kanyang pananampalataya?
Hindi, wala siya nito. Ipinakita ng kanyang pagtawa at pag-iisip kung sino siya, kung kaya't ang inyong paniniwala na matuwid siya ay isang guni-guni lamang ng inyong kaisipan. Ito ay ang bulag na paggamit ng doktrina at ito ay isang irresponsableng pagsusuri. Nakita ba ng Diyos ang pagtawa at mga mumunting pagpapahayag ni Abraham? Alam ba niya ang mga ito? Alam ng Diyos. Ngunit babaguhin ba ng Diyos ang napagpasyahan na niyang gawin? Hindi. Noong binalak at pinagpasyahan ng Diyos na piliin ang taong ito, tinapos na niya ito. Ang pag-iisip ng tao o ang kanyang pag-uugali ay hindi makaiimpluwensya o makahahadlang sa Diyos ng kahit na katiting man lamang. Hindi basta babaguhin ng Diyos ang kanyang plano at hindi rin niya babaguhin o sisirain ang kanyang plano dahil sa pag-uugali ng tao kahit pa pag-uugali na dala ng kawalan ng kaalaman. Kung gayon, ano ang nasusulat sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 21 hanggang 22? Ngunit ang aking tipan ay pagtitibayin ko kay Isaac na iaanak sa iyo ni Sara sa nakatakdang araw sa taong darating. At nang matapos na makipag-usap sa kanya, ay napaitaas ang Diyos mula sa piling ni Abraham. Hindi man lang nagtuon ng kahit na katiting na pansin ang Diyos sa inisip o sinabi ni Abraham. At ano ang dahilan ng kanyang pagwawalang bahala? Ito ay dahil sa noong panahong iyon, hindi hiningi ng Diyos na ang tao ay magkaroon ng malaking pananampalataya o magkaroon ng malaking kaalaman tungkol sa Diyos o, higit pa rito, na maunawaan niya kung ano ang ginawa at sinabi ng Diyos. Dahil dito, hindi niya hiningi sa tao na unawain ng lubos kung ano ang napagpasyahan niyang gawin o ang mga taong napagpasyahan niyang piliin o ang mga prinsipyo ng kanyang mga kilos dahil ang tayog ng tao ay sadyang kulang.
Sa panahong iyon, ang anumang ginawa ni Abraham at kung paano man siya kumilos ay itinuring ng Diyos na normal lamang. Hindi niya isinumpa o pinagalitan, bagkus ay sinabi lang niya na, "Iaanak ni Sara si Isaac sa iyo sa takdang panahon sa darating na taon." Sa Diyos, matapos niyang ihayag ang mga salitang ito, ang bagay na ito ay sunod-sunod nang naging totoo. Sa paningin ng Diyos, ang dapat na magawa ng kanyang plano ay nakamit na. Matapos ang pagkumpleto sa mga pagsasaayos para sa mga ito, ang Diyos ay umalis. Kung ano ang ginagawa o iniisip ng tao, kung ano ang nauunawaan ng tao, ang mga plano ng tao, wala sa mga ito ang may kinalaman sa Diyos. Ang lahat ay nagpapatuloy ayon sa plano ng Diyos, alinsunod sa mga panahon at yugtong itinalaga niya. Ito ang prinsipyo ng gawain ng Diyos. Ang Diyos ay hindi humahadlang sa kahit anong iniisip o nalalaman ng tao, ngunit hindi rin niya tinatalikuran ang kanyang plano o iniiwan ang kanyang gawain dahil lamang sa hindi naniniwala o nakauunawa ang tao. Sa gayon, ang mga katunayan ay naisasagawa ng ayon sa plano at pag-iisip ng Diyos. Ito mismo ang nakikita natin sa Biblia. Ang Diyos ang dahilan kung bakit ipinanganak si Isaac sa panahong itinakda niya. Ang mga katunayan ba ay nagpapatunay na humahadlang sa gawain ng Diyos ang asal at pag-uugali ng tao? Hindi humahadlang ang mga ito sa gawain ng Diyos. Ang maliit na pananampalataya ba ng tao sa Diyos at ang kanyang mga kuro-kuro at imahinasyon tungkol sa Diyos ay nakaapekto sa gawain ng Diyos? Hindi. Walang naging epekto ang mga ito. Wala kahit maliit man lamang. Hindi naaapektuhan ng sinumang tao o anumang bagay o kapaligiran ang plano ng pamamahala ng Diyos. Ang lahat ng kanyang pinagpapasyahang gawin ay makukumpleto at matatapos sa itinakda niyang oras at nang naaayon sa kanyang plano, at ang kanyang gawain ay hindi maaaring hadlangan ng sinumang tao.
Binabalewala ng Diyos ang ilang aspeto ng kahangalan at kamangmangan ng tao at maging ang ilang aspeto ng paglaban at kuro-kuro ng tao tungkol sa Kanya at ginagawa niya ang gawaing dapat niyang gawin anuman ang nangyayari. Ito ang disposisyon ng Diyos at ito ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang kapangyarihan.